Ang Limitless Star ng Asia na si Julie Anne San Jose at ang miyembro ng SB19 na si Stell ay gumawa ng kasaysayan noong Sabado, Hulyo 27, nang magtanghal sila sa New Frontier Theater para sa kanilang pinakahihintay na juliexstell, Ang Ating Tinig. Hindi lang ito isang concert na pinagsamang pagtatanghal, kundi isang gabi rin ng pagdiriwang ng musika at kabuuang mga pagtatanghal mula kina Julie Anne at Stell. Siyempre, maraming A'TIN at Kapuso fans ang nagpakita ng pagmamahal sa dalawa at nagpaabot ng pasasalamat para sa palabas na kanilang inihandog nitong weekend. Gaya ng inaasahan, sold out ang unang gabi at marami ang sabik sa ikalawang araw ng kanilang concert ngayong linggo, Hulyo 28, sa New Frontier Theater pa rin. Balikan natin ang matagumpay na unang gabi ng juliexstell, Ang Ating Tinig, nina Julie Anne San Jose at Stell sa gallery na ito. juliexstell, Ang Ating Tinig. Ipinamalas nila Julie Anne San Jose at Stell ang matinding husay sa pag-awit sa kanilang pinakahihintay na collaboration concert na juliexstell, Ang Ating Tinig. Pagbubukas. Itinakda nina Julie Anne San Jose at Stell ang mataas na pamantayan sa pagbubukas ng isang concert sa kanilang pagtatanghal sa juliexstell, Ang Ating Tinig. Rendisyon. Gaya ng inaasahan, naghatid sina Julie Anne San Jose at Stell ng ilan sa pinakamahusay na rendisyon ng mga paboritong kanta ng lahat sa paglipas ng mga taon. Klasiko. Ilan sa mga kantang itinanghal nina Julie Anne San Jose at Stell ay mga klasikong kanta gaya ng Makita Kang Muli, Hanggang Ngayon, Your Song, Bakit Pa Ba at Beer. Crimson. Pinahanga ni Julie Anne San Jose ang mga manonood nang tapatan niya ang enerhiya at lakas ni Stell sa kanilang pagtatanghal ng Crimson ng SB19. Room. Isang espesyal na gabi ito para kay Stell dahil ipinakilala rin niya ang kanyang bagong kanta na Room sa juliexstell, Ang Ating Tinig. Tinanggap din ni Julie Anne San Jose ang hamon at buong puso niyang itinanghal ang bagong kanta ni Stell. Pablo. Dumalo rin ang miyembro ng SB19 na si Pablo sa New Frontier Theater kagabi at pinahanga ang mga manunood nang kantahin niya ang kanyang single na EDSA. Malugod din siyang tinanggap nina Julie Anne San Jose at Stell bilang pinakabagong coach ng The Voice Kids. Rayver Cruz. Naghatid ng kilig vibes sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz na magkasintahan sa tunay na buhay nang lumabas sila sa entablado at itinanghal ang kanilang rendisyon ng You'll Be Safe Here. Pagbubukas. Patuloy na magtatanghal sina Julie Anne San Jose at Stell ngayong gabi sa New Frontier Theater para sa ikalawang araw ng juliexstell, Ang Ating Tinig.